Las Vegas, Nevada. Sa darating na September thirteen, magtatagpo sa Allegiant Stadium ang dalawang haligi ng pound-for-pound rankings, Canelo Alvarez at Terence Crawford, para sa isang super middleweight title showdown na tiyak na magpapayanig sa buong mundo. Pero hindi lang sinturon ang nakataya. Sa isang press conference sa Riyadh, Saudi Arabia, inanunsyo ni Turki Alalshikh na makakatanggap ng karagdagang bonus o premyo sina Canelo at Crawford kung ang kanilang magiging panalo ay sa pamamagitan ng knockout o technical knockout. Ang pahayag ni Alalshikh ay tugon sa tanong ni Mike Coppinger ng The Ring tungkol sa kanyang pagkadismaya sa mga tinatawag na Tom and Jerry fights, mga laban kung saan habulan lang sa ring ang nangyayari, kulang na kulang sa aksyon. Ani Turki, hindi na natin papayagan yan. Simula sa laban na ito, may bonus para sa knockout. Gusto natin ng totoong bakbakan. Ang desisyong ito ay bunga ng pagkadismaya ng fans sa sunod-sunod na boring fights nitong Mayo. Kabilang na ang laban ni Canelo kontra kay William Scull kung saan parehong kakaunti lamang ang naitalang suntok ng dalawang mandirigma. Sa kabilang banda, si Crawford ay hindi naman po kilalang nai-involve sa mga boring na laban, kaya panatag siya at kampante na hindi niya tatakbuhan si Canelo at handa niya itong sabayan. Pero sa tono ng pananalita ni Crawford, eh mukhang hindi siya magpapadikta kay Turki kahit pa mayroong knockout bonus. Banat ni Crawford, however, I gotta fight, I'm gonna win. Simple as that, I'm not gonna let somebody else force me or tell me how to fight when I've been fighting my whole life. You know I won't be running, but I will be doing a lot of touching. So ang pagkakaintindi ko sa mensahe ni Crawford, mga amigos, eh hindi po siya masisilaw doon sa bonus. Sa halip, mag-i-stick siya sa kanilang game plan. Pero ginarantyahan niya ang mga tao na hindi siya tatakbo sa laban. So lumalabas po mga amigos, ito na ang ikalawang solusyon na ginawa ni Turki upang maiwasan ang mga boring na laban. Una, mula sa twenty-two by twenty-two o twenty by twenty, pinaliitan niya ang sukat ng boxing ring sa eighteen feet o eighteen by eighteen upang mabawasan ang takbuhan sa laban. Ikalawa, bibigyan naman niya ngayon ng bonus ang mga boksingerong mananalo sa pamamagitan ng knockout o T K O. So para sa akin, magandang hakbang ito mula kay kamahalang Turki Alalshikh upang maiwasan ang mga Tom and Jerry fights. Balasahin ang baraha, patunayan mo sa akin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa akin, putek pabor pangayan.
Walang Preno T V.